Ayan, what's up mga idol? Nandito na kami sa Pampanga. San Simon, Pampanga mga idol. Kawawa naman na taga San Simon mga idol. Kasi ang tubig dito mga idol, grabe oh. Mainit na mainit. Anong araw ngayon? Martes. Ayan, Martes. Martes ngayon na mga idol. Ilang araw na tayo huminto na wala ng ulan. Pagdaan namin dun sa Simon, hindi ako nakagawa ng video kasi nakalimutan ko. Pero dito mga idol, grabe oh. Ayan oh. Parte pa to San Simon. Kaya tingnan mo mga idol. Ayan mga idol, sundan natin yung sasakyan.
Sige nga, subukan mo.
Ayan, ayan. Kasagsagan ng init mga idol, pero tingnan nyo. Grabe. Ito na yung nangyari sa ano, MacArthur Highway.
Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Mainit ulo ko.
Dapat maayos to. Ayan oh. Ayan, magandang tanghali sa inyong lahat mga idol. Ito na pala si LORMYJIMZ Vlog. Pumunta ako dito sa aking kaibigan at customer na rin dito sa Malolos, Bulacan mga idol. Ito, ang ano niya ay mga FI lang siya, pang Honda. Pangalan sa ano niya idol, sa kanyang motor shop. Tapos yung Facebook page niya mga idol, ito yung Facebook page niya. Ayan, Honda Motor Works. Ayan, ito yun si sir na ano, may-ari sa kanyang ano.
Pasyal na lang po kayo dito sa HiFi Motorworks. Specialist po kami ng all Honda FI. From 125 to big bike, meron po tayo remapping station.
Ayun, mga
And then, kompleto po tayo ng mga PMS.
Ayun, mga idol. Kung dito sa Malolos mga idol, kung masiraan kayo ng motor, i-search nyo lang tong ano na to idol. I-search nyo lang yung pangalan ng motor shop, pang FI Honda.
Okay.
Yung mga pang-click, PCX, BET, FI, punta lang kayo dito mga idol kasi ito legit to kasi ano to, connection to sa Honda. Ayan yung ano talaga niya, ang focus talaga nila dito, ano talaga Honda, mga pang FI.
Kaya punta lang kayo dito. Anong ano to, sir?
Barangay, ano, Bulihan Road.
Barangay?
Barangay, ano, Bulihan Road to. Barang, ano to dito, ano, Capitol View Park. Yung street namin.
Ah, Capitol View Street.
From BSU, pasok kayo sa may tapat, going to Pongbong. Yun lang po.
<clears throat> Ayun.
Malolos lang po ito.
Ah, basta i-search lang yung pangalan sa ano, motor shop.
Oh, visible naman sa Google Map.
Ah, okay, okay. Ayan mga idol, punta lang kayo dito. Banda dito, banda sa Bulacan, Malolos. I-search nyo lang to kung may problema kayo sa mga click nyo or PCX. Tapos bit. Basta part sa Honda. Kahit yung XRM FI. Punta na lang kayo dito mga idol. Kaya maraming maraming salamat mga idol. Sa aking video nito mga idol, napanood mo, pakishare, like, comment para updated ka sa mga sunod naming video mga idol. Maraming salamat po.